Hello! Mayroon na tayong lechon billy. Ayan yung recipe natin ngayon. At ito pa, ha, papakita ko sa inyo yung ating yan, buong manok. Ano, sarap oh. Wow. Yan. Balikan natin ang ating lechon billy. Ayan, painin na lang dahil malapit nang maluto. Ayan. Ayan. Kasalukuyang iniikot. Lagyan natin ng foil yung tubo para finish. Ganyan lang. Abot lang ng mga isa't kalahating oras to. Luto na to. Okay, thank you guys. Happy Fiesta Oroquieta.